Ayan, salamat sa pansit bihon, Beshi.
Thank you kay tulungan ko.
Happy birthday!
Kain tayo, mga kumarites. Ayan, tuwang-tuwa po yan kasi nakakain ng pansit bihon. Ayan, tingnan nyo naman ang tuhod niyan, oh. Ayan. Marunong na yan gumamit ng chopstick. Charis lang. <laughs> Oh, di ba? Tuwang-tuwa, di ba? Ayan, thank you Lord for the blessings. Ayan, may paimputido po tayo. Salamat, Beshi. At syempre may Shanghai po tayo.
Ipakita sa
Galing po yan sa ubod ng niyog. Thank you for watching, mga kumarites.
Happy birthday!
Bye!